Aha. Dito na naman tayo sa Al Khor. Ngayon ay Biyernes. Time check natin is ah, mag-alas singko pa lang. Andito yung mga <laughs> tropang Bakoko Boys. Sila Master Jojo at saka Master Tolits. Nag-overnight ang mga buang dito. <laughs> So, lakad tayo papuntang Boya. Doon sa mala, sa may kun, ay, maliit na island doon. Tahimik ang dagat ngayon. Oh. Medyo malamig-lamig pero mamaya magiging mainit na to. Oh. Alas singko pa lang. Wala pang alas singko. Ah, mag-alas singko pa lang pero yung araw, oh, sumikat na, mataas na. Kaya mamaya dito mga gano'n, medyo <laughs> mainit-init na. Kaya saglit lang din tayo, hindi tayo magtatagal. Lakad tayo doon sa may Boya. Oh, ganda ng tubig, oh, ang linaw, oh. Mas maganda ngayon kasi low tide. Kaya mabilis lang tayo makakapunta doon. So, uh, update lang tayo pag andun na tayo. Yun. Nandito na kami sa spot. So, jigging muna tayo. Gamitin ko itong forty grams na metal jig. Tapos nilagyan ko ng mga konting sabiki. Yun, oh. Tapos andun sila Master Jojo, Master Tolits andun. Ayun. Sana makadali sila ngayon. Tayo dito tayo sa ano, sa medyo mabato-bato ng konti. Lapit tayo. Medyo madilim, hindi natin makita yung ano. Sige, first cast tayo. First cast. Medyo nag-fogging yun ah. Na kaninang umaga pala, fogging.
Saan makadali tayo nun? Ayun oh, huli na, barakuda oh. Sabi na sa'yo eh. <laughs> Ayun, huli na si Sir oh. Ang aga, ang aga, galing. Ala, biglang nagfog. <laughs> Ayun, dali, dali, barakuda, ang laki. <laughs> Sabi siya, ang daming barakuda dito eh. Hello. <laughs> Ingat, ingat. Ingat sa lure ha, matalsikan ka. Ayun. <laughs> Ayos. Ang laki, barakuda. Master Tolits. Sige na, baka makawala pa yan. <laughs> Hala. Yung reel mo, nalubog mo na yung reel mo. <laughs> Atay na. <laughs> Hala. Hala, biglang nag-fog.
Nalubog na yung reel ko.
Oh, ayos lang yan.
Kailangan. Kaya ito dinala ko eh kasi ano eh.
Yung D one. D one, maganda mag D one dito. D one kasi mag ano, tawag dito. Barakudang kakagat dyan, marami. Pwede.
Hirap lang.
Naku, biglang nag-fog ngayon ah. <laughs> Hala, nag-foggy. Buti na lang. Sumikat na yung araw oh. Biglang nag-fog ah. Maliwanag pa yun kanina, biglang nag-fog. Paliwanag na yung araw. Mawawala na tong fog, ayun oh. Dumaan lang pala yung fog. Nagpaparamdam ah. Okay, dito tayo bait and wait. Anti-zero. <laughs> Biglang bumalik yung fog eh. Tapos, walang nag-i-strike. Kaya dito tayo bait and wait. Eh, wala ah.
Pain natin is ano, tawag dito, magpapain tayo ng pusit. Pusit. Tapos mamaya hipon para hindi masyadong kaksaya. Isa-isa lang muna kasi ang daming maliliit na tumitira ng pain eh. Nang uubos ng pain. Eh. Fish on. Ay, puso. Ay, yun pa. Medyo malaki. Bilis guys. Dito yung Coast Guard. <laughs> Ka dyan. Sabit ka dyan. Ako. Lakas ah. Ito ka. Ano to? Ito ka. Sabit ka dyan. Lako. Uy, barakuda. Oh, laki. Barakuda. Sir. Laki barakuda. <laughs> Woo! Walang kawala. Double hook. <laughs> Double hook. <laughs> Barakuda. Barakuda. Oh, tangina. Kakawala pa. <laughs> Pandulas. Uh, barakuda. Ang laki. <laughs> Yes. Kadali rin. <laughs> Uh, kadali rin. Kunin muna natin kasi mano. Tamaan tayo ng jig. <laughs> Uh, ang laki. Ano yun? Ano yun? Hmm. Tumalon dun ah. Ano yun? Tanggalin muna natin to. Baon na baon, hindi makakawala. Tanggalin muna natin. Ayun. <laughs> Nakaisa ring barakuda tayo. Buti na lang. <laughs> Hindi na zero. Kahit paano may isa na. Doon pala sila. <laughs> Hagis-hagis tayo dito. Oh, yeah, baka may kasama pa yun. Lah, ang daming mga needlefish tatalunan, no?
<laughs> Bait and wait na muna tayo. Bait and wait kasi wala namang na-strike na sa jigging eh, kaya dito muna tayo mangbakuko. Pero yung huhulihin natin, yung magagandang size na bakuko lang muna kasi marami pa sa bahay eh. Malaking hook din yung gamit ko para mas ano, malaking isda lang ang ano, ah, malaking bakuko lang makakalunok. Yun nga ang problema, ang daming maliliit na isda na ano, nanguubos ng pain. Mm-hmm. Yun oh. Oo, malakas ah. Oo. Tali. Mm-hmm. Malakas ah. Uy, tribali. Pusang gala. Ayun, tribali. Yung kakawala. <laughs> Tribali, <laughs> maliit na tribali. Pero pwede na. Good size na ito. Nakagat pala sa hipon ito. Tribali. Yun oh. Gandang size. Ayos ah. <laughs> Pangdagdag. Dagdag sa huli. Oh, lalagay na sa mahiwagang hook. <laughs> Hindi ka makakawala dyan. Biruin mo. Kumagat sa pusit yung tribali na maliit. <laughs> Ayos pala eh. Malakas pala. Kahit maliit, malakas pa. Malakas siyang lumaban. Tribali na maliit. Ay, bait and wait na. Baka marami pa yan sa ilalim. <laughs> Oh, yun oh. May kumakat oh. Mm. Mm, fish oh. Mm, malaki ah. Oh, malaki oh, sumabit. Pusang gala, sumabit yata. Sinabit. Ay, sinabit, pusang gala. Ay, baka sumiksik sa bato. Ay, tanggalin natin sa gilid. Yun, tanggal. Tanggal ba? Yun, tanggal nga. Oh, wala pa. Yun, tanggal. Buti natanggal. May bato ata yun dun sa gilid ah. Wala namang gasgas. Ayos lang. Sumiksik. Buti lang natanggal. <laughs> Dito tayo sa gilid-gilid. Kasi ang daming sabit dun sa kabila pala. O yun oh. Kumakagat oh.
Sana may mga tribali pa. Kahit maliit lang, pang sabaw natin. Or papaksiw or kilawin. Mm. Uy, tanggal. Tanggal. Andyan pa. Andyan pa ba? Wala na, tanggal. Tanggal. Bilisan pa natin dyan sa gitna. Andun yung mga kumakagat-kagat eh. Baka may mga tribali. Sana makadagdag pa tayo kahit limang tribali. <laughs> Sana. Tsambahan lang makatribali. Sumabit na nun. Sumabit, tanggal. Oh, isda. Mm, fish on. Fish on. Maliit. Ano to? Ah, yung maliit na ano. Sherry na stripe. <laughs> Kunin na natin to. O release na lang muna. Catch and release. Maliit pa eh. Release lang. <laughs> Swerte mo. Release ka ngayon. Balik jigging ulit tayo. <laughs> Masyadong ano, maliliit ang kumakagat sa bait and wait. Mauubos yung pain. Sayang, kaya jigging muna ulit. Baka dito tayo makadali ng magandang size ulit. Kalmado ulit yung tubig oh. Baka may barakuda na naman, kaya jigging tayo. Yeah. Hagis malayo ng malayo. Yun. Dun sa gitna. Sigurado meron yan. Palubugin natin ng konti para mas makita ng isda dun sa ilalim. Mm-hmm. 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 Sabi no. Strike. Fish on. Fish on. Mm-hmm. Yun na. Mm-hmm. Hindi masyadong nalaban ah. Lumaban dyan. Wait lang. Hindi lumalaban masyado. Mm. Yun. Dito ka. Kasi sabi ka dyan sa lalim.
Di na laban ah. Ano to? Oh, maka, ayun. Ayun, dalawang ano. Tribali. Sa sabiki kumagat. <laughs> Sa sabiki kumagat. <laughs> Ayos ah. Doon sila sa sabiki kumagat. Yung nilagay kong sabiki. Doon sila kumagat. Dalawang tribali. Ay, makakawala yung isa. Isa yung isa. Ay, nakawala nga. So, sayang. Nahawakan ko na. Pusang gala. <laughs> Sumabit, nakawala. Pusang gala. Di bale. <laughs> Tribali, dalawa. Doon sila sa biki. Kumagat. Hindi, nakadalawang tribali. Sayang. Tatlo na sana yun. Oh, nahawakan ko na. Binitawan ko pa. Pusang gala. Kala kasi. Yung isa yung nahawakan ko. Hindi pala. Dito sila kumagat, oh. Sa ginawa kong ano, nilagay kong sabiki. <laughs> Ayos ah. Ala, andun sila sa gitna. Hagisan ulit dun di. Ayos pala to. Double impact. Pwedeng jig, pwedeng sabiki. <laughs> Ayun na. Walang nang nag-strike sa jigging. Balik bait and wait tayo. <laughs> Dito tayo sa bait and wait. Ubusin natin tong pain. Madami pa oh. Marami pa tayong pain kaya ubusin lang natin to. Bait and wait natin. Para mga mayang konti, sibat na, mainit-init na eh. Mm. Fish on. Ay, kawala. <laughs> Malaki kasi yung hook na ginamit ko kaya hindi malun. Mm, ayun oh. Mm, fish on. Mm, lakas ah. Tribali yata to. Tribaling bakuko. <laughs> Tribali na bakuko. Tribali na bakuko. Malaki ba or maliit? Ah, good size na ito. Mm, saglit lang. Mm, pwede na rin to. Medyo maliit pero release na lang. Marami pa tayong bakuko dun eh. Yun, medyo maliit. Ay, malaki naman siya pero hindi muna tayo magdadala ng mga ganitong size na bakuko. Release lang muna natin to. Yun oh. Bye.
Fish on. Fish on. Oh, oh, maliit lang. Maliit. Fish on. Bakuko naman yata to. Aha. Malakas. Malakas ka. Wala kang laban dito. Medium light yung gamit ko. <laughs> Hindi to light rod. Oh. Uy, sherry. Maganda to, sherry. Ah, madulas tong sherry. Hawakan ng mabuti. Sherry, good size. Good size to. Hmm. Lagay sa mahiwagang lagayan. Hmm, kasi madulas tong sherry. Hawakan mabuti. Ayun oh. Mga sherry, tribali, tsaka barracuda yung huli natin ngayon ah. Ang ganda. Ayos. Hindi tayo nagdala ng bakuko. <laughs> So, yung GoPro natin malapit na maglobat. Update lang tayo sa ating huli. Ito, dalawang tribali, isang sherry, isang malaking barakuda. Ayun oh. Malaking barakuda, siguro mga isang kilo't kalahati ito. Dalawa, ah, tatlong uh, tribali yata sana yun kanina, eh, nabitawan ko. <laughs> Di bale. Mm-hmm. Fish on tayo. Maliit lang. Maliit. Malakas to. Eh, anong isda to? Baka sherry to. Malakas eh. Bako sherry. <laughs> Bako ko na sherry. <laughs> Uh, i-release natin to. Kasi medyo maliit. Release. Saglit lang. Tanggalin muna natin. Oh, fish on tayo. Fish on. Ano to? Ano to? Bakuko? Ay, bakuko. Ay, ang daming bakuko. Oh. Pero re-release ka. Maswerte ka ngayon kasi hindi ako magdadala ng mga bakuko. Release. <laughs> Maswerte ka, boy. Magre-release ko ng mga bakuko ngayon. Mm, bye. <laughs> mm, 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 malaki. Mm, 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 malaki, malaki. Malaking bakuko. <laughs> Malaking bakuko. Oh, malaki nga. Pero dadalhin o hindi dadalhin? Ah, dadalhin na to. Medyo magandang size na rin. Okay. Mm, fish on. Fish on. Mm, malakas ah.
Mm, mm, medyo malaki. Malaki ah. Ano to? Malaking bakuko. <laughs> Bumalik ka na naman. Ikaw na naman, bakuko ka. Eh, release, release to. Release muna natin to kasi medyo undersize. Okay. Yun. Ahon na kasi ano. Taas na yung araw, mainit na. Ay. Silipin natin yung mga nahuli. Ito yung huli natin, oh. Yun. Tatlong trevally, isang sherry, tapos isang barracuda. Naglobat na kasi yung GoPro din kaya hindi ko na na-video lahat ng mga nahuli. Kanina naman, mga bakukong nahuli ko, nirelease ko lang din. Kasi marami pang stock sa bahay. So ito. Yung barracuda siguro mga kulang-kulang isang dalawang kilo. Tapos tatlong trevally na maliit. Gamit kong ano, jig, itong ah, forty grams, tapos nilagyan ko ng mga sabiki. Ano. Yung mga trevally dun sa sabiki kumagat. Uh, maganda pala. Uh, lagyan mo na lang din ng sabiki yung jig para double action siya. <laughs> So ayun, magliligpit muna ako tapos adjourn na. Kita-kits tayo ulit sunod na mga linggo. Alright? Okay. Bye bye.